Kung may nais po kayong iparating sa mga opisyal ng gobyerno, mas mapapadali na raw yan gamit ang social media. Kamakailan lamang inilunsad ang Citizen Action Network for Accountability para sa layuning ito. May report si Tina Panganiban Perez.
Kayo ang boss ko. Kaya't hindi maaaring hindi ako makinig sa mga utos ninyo.
Ngayon, ang mga boss pwede nang iparating sa sino mang opisyal ng gobyerno ang kanilang mga reklamo at papuri sa pamamagitan ng social media. Inilunsad ang Citizen Action Network for Accountability o CANA nitong Martes ng apat na media organizations, ang Institute for War and Peace Reporting, National Union of Journalists of the Philippines, MindaNews at Center for Community Journalism at Development.
It mainly aims to um, empower the citizens um, through the social media, latest crowdsourcing technology para ma-monitor and ma- ma-report yung mga local governments what, what they're doing, is it whether good or bad.
This is a very encouraging initiative because you're getting more communication information activities done to fight corruption. Putting up a website, getting people to understand. To me, that's the first thing uh, that must be done, really. But the challenge I think that everybody should face is corruption is not only a function of civil society, it is also a function of the bureaucracy. Therefore, we need citizens' participation and civil servants' participation.
Sa website ng CANA, may mga nagkomento na tungkol sa adbokasiyang ito. Positibo naman ang mga komento at may nagpost pa ng suggestion.
Meron kaming section doon, we call it crowd map. Uh, yun yung may template doon kung saan pwedeng mag-submit anybody from different parts of the Philippines to uh, submit uh, your report there. Pero syempre, mas maganda, mas kompleto yung detalye, yung lokasyon ninyo. We use this um, technology wherein we call it crowd mapping.
May nagsumbong na nga rito tungkol sa isang traffic light sa Marilao, Bulacan na isang taon na raw di gumagana. Madaling matukoy ng mga kinauukulan kung anong traffic light ito dahil may mapa.
Maraming reklamo, ibig sabihin palpak ba ang L G U?
Mm.
Ganun ba yun?
Um, well, that's one measure na palpak or hindi nagre-respond or probably there are no communication means between um, uh, the L G U and its um, constituents.
Makikita rin ito sa kanilang Facebook page at Twitter account. Para mas madaling mabasa ang mga sumbong, gamitin ang hashtag na Citizen Action P H.
Kasi daw tayo, mahilig tayo sa Facebook, sabihin, social media animals na tayo. So why not use social media uh, to, to make our governments act?
Sa ngayon, nakatutok ang CANA sa pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa adbokasiyang ito. Umaasa ang CANA na imomonitor ng pamahalaan ang website, pati na Facebook at Twitter nito, para malaman ang mensahe ng publiko. Tina Panganiban Perez, G M A News.